Doon po sa nahingi ng orasyon ng pamigil sa bala, atin po ipakikita yan para doon sa nahingi ng pamigil sa bala. Meron po akong inangkat galing sa isang libro na orasyon na sadyang alam ko namang orihinal ang kopya. Sinalin ko siya sa isang panyo. Siya natin ipakikita ngayon para doon sa mga nahingi ng pamigil sa bala. Kung susulatin nyo din to sa isang panyo, mas maganda debosyonan nyo. Dasalan nyo sa umaga, dasalan nyo sa gabi. Kahit isang ama namin lang, bago yung orasyon, mabigkas yung tatlong beses, bago magkantanda uli. Ito na po, atin na po ipakikita. Kamusta mga boss, mga master, para doon to sa humihingi ng orasyon pamigil sa bala. Ito po ang panyo ng pamigil. Ang nakapaloob po ditong orasyon ay ang orasyon na isinulat ng Infinito Diyos sa Bato Omo. Kabanal-banalang pangalan o salita na isinulat ng Infinito Diyos sa Bato Omo at ang salita ng pitong os na pinagkaisahan at yung pamigil sa bala narito rin. Atin pong ipakikita para doon sa gustong makakuha ng pamigil sa bala at para din sa mga bagong manonood na gusto ng mga pamigil sa bala at iba pang orasyon. Ito po ating ibabahagi. Yan po. Yan po ang pamigil sa bala. Pamigil sa bala, akin pong bibigkasin. Aum, padme, pat, tat, mat, aum, salbame, santa, sabuha, huksum, aum. Yan po. Ito naman, pinagkaisahan ng pitong ohos. Yan, pinagkaisahan ng pitong ohos. At ito naman ang isa pa. Ito yung salita na sinasabi ko sa inyo na isinulat ng Infinito Diyos sa Bato Omo o tinatawag ng panahong una na batong tao. Kabanal-bangalang pangungusap na isinulat. Ito po ay hindi nilalamon ng bala. Orihinal na lengguwahe po ito. Ito po ay hindi din pinuputukan ng bala. Ito. Kabanal-banalang pangungusap na isinulat sa bato ng Infinito Diyos. Yan po ang sinasabi ko na Bato Omo. Orihinal na Bato Omong sinulatan. Ito po. Yan ang orasyon. Naiintindihan niyo man yan. Malinaw naman. Yan. Bangis. Ito po ay hango doon sa isang libro na aking ipinost din. Aking pong isinalin ng tama. Yan. Pinagkaisahan. At ang pamigil sa bala. Linaw. Salamat mga boss, mga master sa walang sawang panonood.